Good morning guys. Ano, for today's videos is ito yung ating household uh, intelligent incubator. Ngayon guys is nagsalang tayo dito ng itlog is noong September five. Ngayon is uh, five din, uh, October five. Means is nasa uh, twenty-five days na siya. Uh, nasa twenty-five days na siya guys. Ngayon is uh, meron na tayo, may ang naisalang natin ditong itlog is one, two, three, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. fifteen piraso. Ngayon is may nagasiyap-siyap na. Uh, ibig sabihin is meron tayong another Peking ducks na uh, mapipisa na sisiw. Na hoping na pinapanalangin ko na itong fifteen na to ay mabuhay, mabuhay siyang lahat. Kaso lang nga, ito ay hindi siya sabay-sabay talaga na uh, pipisa. Kasi kada araw yung ginawa natin ng paglalagay ng itlog sa ating uh, automatic incubator. Ito guys, ang incubator natin is uh, solar siya. Pwede mong i-set up siya sa solar pag nag-run out sa inyo. At ngayong pinaka ano niya guys, naglagay na ako ng tubig. Kasi nag-ano ako ng ilang uh, parang one week salitan, dry, walang tubig at may tubig. Pero titingnan natin ngayon kung ano yung epekto, ang magiging epekto niya doon sa ginawa natin nung una. Ito is second batch na natin na pagsasalang sa ating automatic incubator. May nasiyap-siyap na. Update ko kayo guys pag yan ay may pumisa na o lumabas na sisiw na Peking ducks natin. Ayan. Meron na eh. Meron ako na silipin natin saglit. Kasi para makita natin kung ano. Ayan. Nandiyan guys yung kanyang ano, uh, may mga number yan kung anong date. Kaya uh, kada araw may may mapisa sa atin na sisiw na Peking ducks. twenty-five days siya. Kasi di ba ang itlog naman is uh, hanggang ano lang, twenty-eight days siya. Pero hindi tayo mag-expect ng ganun kasi kada araw tayo nagsasalang lang dyan. Yun lang guys. Uh, good morning. Happy Sunday everyone. Yan yung update sa ating sinalang na itlog nung September five. Tapos ngayon is October five na. Kaya siguro bago mag-adjust ito or mag fifteen ay may lalabas ng mga sisiw na ating Peking ducks. Yun lang guys. Good morning at God bless all.